What's up, ketchup mga idol, and welcome back again to my channel. So dito guys, no, dadalhin ko kayo sa Palawan, particularly guys dito sa may El Nido. Ito mga idol, kita-kita nyo ang dami ng isda nang nahuli namin dyan guys, no. So samahan mo kami dito sa maikli naming vlog. Ito yung aking bayaw na si Lino mga idol at ang aking kapatid. Magkasama sila dyan guys, no, papunta ng El Nido. So para makita nyo guys, no, ang ganda ng uh, uh, kanilang um, dagat. Ayan guys, sobrang um, linis at talagang maa-amaze ka dito sa creation ni God guys, kasi sobrang ganda talaga ng uh, El Nido mga idol. And uh, ang pinakamaganda dito guys, pwede kang manguha sa mga isla-isla dito guys ng mga isda. So ito mga idol, papakita ko sa inyo. Okay, panoorin po natin.
<laughs> Nagkalabunggo sila. Ah, di po ka. Ah. Damo. Ha? Ha? Ay, hala, damo, damo isda. Oh my God. Ito ay. Ala. Pakadto na siya. Nang laya na sila mo. Oh my God. La. Pi.
Hi! Hi guys!
Hala guys, look.
Hirap pala yung ula ang isda dito sa Palawan. Walang isda pala yung dito.
Oh my God. Damo-damo gid siya guys. Oh, agay ah. Kita mo na guys, isda na guys. Agay ah. Grabe oh.
Ilabo, ibutang mo di sa ano.
Hala, Diyos ko.
Ayawan ta na ya pangwa.
Oh my God. Amo na tuod pa?
Ay man na ya kay damo na ya ano.
Oh my God.
Yung ano to, yung da, damo tawag ito.
Oh, Diyos ko day. Hmm. Nga, guys, amo na iya inga kwa.
Yung tulan.
Hala, Diyos ko day. Oh no.
Lukuton mo lang para hindi mabugbog.
Isa lang na pa kapag ano?
Siguro piliin ng lagko.
Hindi ah, pwede lang ata na niya pang
Oh, kita mo pwede lang ang isang Ya, tama ka mo na. <laughs> Uy, di, uy, di mo man.
nga
Ay.
Ano na, dunot?
Ano yan? Yan oh. Hindi.
Ay, ginapakas na nga iya, ginabulad ina iya. Ano ni nga isda pa?
Kuwaon ta niya isa-isa dito na kuwaon ni. Hindi ta niya makuha tiya. Makarabugbog yan. Bugbog man yan. Madurog na yan.
Hindi ah.
Hindi, maano to.
Ayawang ka na to karon kung dito mo pakwaon. Hari na gidi sa baybay.
Wana, dang
Ang himbis na karon niya. Ting imo ya mo man.
madali to ma madali to madurog. Hindi to isda na ano.
Hala, Diyos ko, amo ina nang laya sila ang kuha nila.
Maka oh. Madamol pa to iya nga. Kala Perti kadamo lang iya nga area.
Grabe oh.
Nang sakit to manipis na to.
Hala, Diyos ko.
Ikog lang nga to nga akong.